Naghihintay pa raw ng pangpiyansa ang babaeng naaresto matapos magmaneho ng motorsiklo sa ruta ng triathlon competition sa Davao City noong linggo. Para sa update live na magbabalita si Bril Montalvo. Bril, una sa lahat, no, bakit daw ba kasi siya, bakit niya ginawa yun?
Cheryl, nakausap natin kanina sa selda ng Toril Police Station dito sa lungsod. Ito nga nga Lady Rider na nakilalang si Crizel Ana Cabo. Matapos ang kanyang ginawang eksena sa kasagsagan ng uh, Ironman Triathlon event dito nga sa lungsod noong uh, linggo ng umaga. At ayon nga sa kanya ay matagal na umano siyang nagpapansin sa mga otoridad para masabi ang kanyang hinaing para sa gobyerno. At ayun nga, noong Sunday ay nakahanap ito ng tiyempo at nalaman niya na may uh, isang international event na gaganapin dito sa lungsod. At uh, sabi nga niya, itong uh, Lady Rider na nahuli ay uh, pinagplanuhan umano niya itong uh, gagawin. At nakahanap nga siya ng uh, tiyempo noong linggo. Ang ginawa niya, Cheryl, ay uh, pumasok siya doon sa linya ng uh, bike uh, course dito nga sa Davao City, itong uh, triathlon na uh, event. At uh, humarurot siya papunta doon sa Santa Cruz, Davao del Sur, at doon na nga siya nahuli ng uh, kapulisan. At uh, sabi din niya ay uh, nagawa umano niya ito ang uh, kanyang uh, ginawa sa triathlon noong linggo dahil naka-experience siya o nakakaranas siya ng uh, depresyon dulot nga ng uh, kanyang pagkabigo sa pag-ibig dahil nga uh, three months ago ay uh, nag-break itong uh, Lady Rider at ang kanyang uh, boyfriend uh, na fourteen years na ang kanilang uh, relasyon at na nagpatong-patong na nga ang kanyang uh, depression at anxiety kasi nga may negosyo ito at uh, nalugi at uh, nabaon ito sa utang. Uh, yun yung uh, paliwanag nitong uh, Lady Rider, Cheryl.
So mental issue ang kanyang uh, uh, na-experience ngayon, may mental health problem siya.
Mm-hmm. Tama ka nga dyan, Cheryl, no? At naikwento din ng uh, kapulisan na may uh, mental uh, health problem itong na-experience itong uh, Lady Rider na si Crizella Ana Cabo. At uh, paliwanag din or uh, sinabi din ng uh, Lady Rider na gumagamit siya ng uh, marijuana or ito nga nga cannabis para panggamot sa kanyang uh, depression at ay anxiety kasi nga hindi siya nakakatulog, nahihirapan siya nga huminga at uh, yun ang uh, naging uh, gamot niya sa kanyang naranasan ngayong anxiety or mental health, ito nga nga marijuana. At uh, dagdag niya na binibili umano niya itong uh, marijuana online lang at na, nasabi na din ito niya sa mga pulis. Cheryl?
Ngayon, ano ang isinampang kaso sa kanya, Bril, at magkano ang piyansa?
Cheryl, naharap ngayon sa patong-patong na kaso ito ngang nahuli na Lady Rider, kabilang na dito ang paglabag sa Article one fifty-one o ito na ito nga nga disobedience or resistance in a person with authority. Kasali na dyan ito nga paglabag sa traffic law at maging ito nga paglabag sa helmet law. Na-impound din ang kanyang dalang motor kasi nga hindi ito rehistrado at wala din siya nga dalang lisensya. At uh, ayon nga sa kapulisan, wala pa silang uh, natatanggap na anumang uh, recommended bail kasi nga wala pang inilalabas na resolusyon ito nga nga piskal sa office. At ang sabi din ng Lady Rider ay humihingi siya ngayon ng uh, tulong sa publiko para sa kanyang pangpiyansa. Cheryl?
Meron na ba bang, meron na bang bumisita sa kanya, nakaanak at nakausap ka?
Yes, Cheryl, ayon nga kanina sa Lady Rider ay uh, bumisita na sa kanya ang uh, kanyang uh, pamilya at sabi nga niya is uh, for the meantime wala pa silang uh, maitutulong na pangpiyansa sa kanya. Kaya nga humihingi ito ng tulong ito nga Lady Rider sa publiko para sa kanyang pangpiyansa.
Hmm. Pero yun bang mga kaanak niya ay sinabi na talagang mayroon siyang ah, ah, mental health issues?
Yes, Cheryl, tama ka nga dyan, no? Nakausap din ng ating kapulisan itong uh, pamilya ng, ng Lady Rider at sabi nga nila na naka-experience na umano ito ng uh, depression ang uh, kanilang uh, kaanak. At uh, ayon din sa kapulisan, uh, nasa pamilya na daw ito kung ipapa-undergo nila ito ng uh, psychological uh, procedure.
Mhm.
Cheryl?
Kumusta naman yung naabala niyang triathlon event? Masasabi ba na nagkaroon din ng lapses dahil nakalusot yung babae sa ruta at ang dami niyang nalampasang pulis bago siya na-corner?
Mhm. Cheryl, tama ka nga dyan, no? Ayon nga sa mga pulis ay naging matagumpay naman ang uh, ginawang triathlon dito sa lungsod sa kabila ng ginawang eksena nito nga nga lady rider. Uh, paliwanag ng mga pulis, nakalusot umano itong babae dahil nga doon sa lugar na kanyang pinasukan ay meron silang nirespondihang dalawang bata na kailangang isugod sa ospital at bahagyang nakafocus sila doon at hindi nila namalayan na nakapasok na pala itong uh, lady rider doon sa bike lane ng uh, triathlon. Cheryl?
Daghang salamat, Bril Montalvo.